Hello, hello, hello! Hello, beautiful people, and welcome back to my humble vlog.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears in
Yes, guys, nandito na po kami sa Kuya Po. Ayan. So, it's Sunday morning, mga kapatid, mga mamshi. Ah, ayan, guys, nakapamili na kami ni Papa, pati walis ting-ting, oh. <laughs> Bumili din ako ng bago kong ano, ah, payong, kasi naiwan ko yung payong dun sa ano, sa kabilang baryo namin. Tapos bumili ako ng dalawang hanger, yung sa mga hanger ng underwear. So ayan guys, suka na laging nakakalimutan. Tapos yung sirena, <laughs> malaking bangos. Ayan yung ulam namin ngayon ni Papsi. Pauwi na, pauwi, pauwi na tayo guys. Ayan, titingin lang ako dito ng talangka guys. May talangka, tal ayun may talangka sila oh. Hello! Magkano yung talangka mo?
Yay, dati suki one eighty.
Bili ako nitong talangka. Kalahati ng talangka. Tag, tag, tagmaman na pigara. Yung bangus ninyo.
Ang two thirty sa kilo na to.
Mm. Guys, let's go home.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try Save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Welcome, welcome, <laughs> welcome to my kitchen! <laughs> Nandito. <laughs> Natatawa talaga ako. Siyempre po, pag galing namin ng kuya po, ayan na, ayan na. Nagluto lang kami saglit nito para hindi siya masira. Kasi kapag iiwanan namin dito ito guys, nako, panigurado po ito. Mangangamoy. Kaya sabi ko kay Papa, i-ano ko lang saglit. Ayan. So, kaya na tayo ipaglaban yan mamaya. Pwede na natin kainin mamaya. Okay, okay po. O, di ba? Nakaluto na ako kaagad. Tapos si Papsi, kami po kasi, huminto kami dito, pero aalis pa rin kami. Huminto lang kami dito sa bahay kasi sabi ko sa kanya, ayusin muna namin yung pinamili namin. Hindi naman namin pwedeng isama dun sa pupuntahan namin kasi magpi-preaching work po kami. Ayan. Baka po kasi masira, lalo na yung bangos. Pero sabi ko kanina, trip kong kumain ng bangos, yung malaki, yung sinigang. Oh! Halika! Bukas yung malaki na ano. Ha? <laughs> Ha? Halika na, bukas yan!
Mag-iihi muna ako.
Itulak mo ka na sa loob.
Aircon daw.
Ano? Iihi ka? Sige, sige, diretso ka na doon. Oo. Hello! Ayan, kahit sandali lang. <laughs> Nagdedede sila. Tapos ilalabas ko si Sky kasi mag-aalburuto yan pag iniwan namin yan dyan. Tingnan ninyo, ang ganda na ng palay nila dito, oh. Malapit na itong anihin. Ganda. Oo. Ang lago. Ang dami pang bunga. Siguro ito yung mga unang ani. Na September na ani. Yan. Sana wag tamaan ng bagyo kasi may bagyo ngayon, guys. Wow, ang ganda, guys. Kung andito lang kayo. Nakita niyo yan, yung may mga ano, may mga bulaklak na yan. Kinakain niyan. Ano na ba ang tawag dyan pa sa English? Hindi sa English. <laughs> Ang ganda.
Ooh, ayan na, pauwi na po kami. <laughs> Ang liit lang ng daan dito sa Karap Road. Pero okay lang, kayang-kaya ng tricycle. Saka ni Papsi. Tapos may pataas na ganito. <laughs> Ay! Oo. Aray ko! Okay, let's go home! Ayun, punta naman kami dun sa kabila. Aray ko. <laughs> Ang ganda dito, nakakapag-alaga sila ng kambing. Kasi maraming damo. Woo! Sarap ng hangin! Ganda ng palay! Si Papa nangaharbat ng malunggay. <laughs> Si Boy Malunggay. <laughs> Nakahingi na kami ng malunggay. Sarap to. Pero kila Sky ito. Ala, sila pa ang kumuha. Dahon ng malunggay. Hingi kami. Masarap kasing ginigata. Oo. Guys, ayan, ang dami nilang binigay sa amin. Kuha lang daw kami. <laughs> Alam nyo, ang babait ng mga tao dito. Alam nyo, pag sa ano yan, sa palengke, bibilihin mo yan, mahal na yan. Kaya pwede ka nang mag-ano, pwede nang maggata. Gagataan namin yung ano, yung niluto ko na ano, na uh, maliliit na talangka, alimasag. O, sige. <laughs> Ayun, ang dami. Guys, ayan, papunta naman kami ng Bambanaba. Ay, Bambanaba na pala ito. <laughs> Papunta kami ng Santa Cruz. Ano ito, guys? Paloob yan, paloob. Ayan, ay, Papa.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Ganda na talaga dito. Mula na nagkaroon sila ng irrigation, gumanda na ano dito, mga looban.
I'm in a trance, spinning out of control.
Tignan nyo, kukunti lang mga bahay dito pero ang lalaki na. Ayun, ang laki-laki ng bahay, oh.
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
Wala, may second floor siya.
All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head.
Mga kabahayan na dito, Santa Cruz na ito. Hanapin namin yung mga kasama namin dito. Hmm, lalaki ng mga bahay, guys. Nakakapanibago. Noong araw ito, puro kubo lang ang mga bahay dito. Ngayon, ang lalaki. Grabe, oh. Ay, may kainan. Hmm, luwang, oh. Ang luwang ng bakod niya, no? Laking bahay. Grabe. Guys, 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 guys. Pauwi na kami ni Papsi. Ayan. At ang ganda pa rin ng tanawin namin.
Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours.
Welcome, welcome. Nandito na naman tayo sa kusina ni Mama Love. At ito na nga po, bumili din kami. Dumaan kami ng ano, pagkain nila. Buti naalala ni Papa. Pagkain ng ating mga baby loves. Ako nakalimutan ko, guys. <laughs> Ayan. Tapos ito yung binili namin kaninang umaga. Nakalimutan ko na sabihin kay Papa, bumili din pala ako ng ito yung sili. Tapos siya, bumili din siya ng sili. Bumili siya ng ano, ng ito, bell pepper. Ah, ilalagay niya sa, saka ito, Mm, patatas at saka carrots. Ilalagay niya sa kalderetang kambing. Kamatis, of course. Tapos, nagbago ang isip namin ni Papsi. Dahil marami kami nahingi nito na ano, na malunggay. Ayan. Ano na lang ito guys. Magkukuha kami dito tapos gagataan namin ni Papa. Yung ilalagay namin yung, yung niluto ko kanina na, paano na yon? Yung talangka. <laughs> Ah, tapos ito, maghihimay na nga ako nito bago ako magbihis. Ayun, nakabili uli ako nitong ano. Kasi forty na lang guys. Masisira pala ito kapag lagi siyang nauulanan kahit nasa puno siya. Kapag hinog na. Kaya mura na lang nila na binenta. Bumili ako ng mustasa. Nagustuhan ko guys yung mustasa namin. O nga pala, kahit pala wala ng kalabasa ito. Ha? Oo, magagata tayo ng malunggay. Okay. Tapos ako tignan nyo, nakabag pa. <laughs> Ay. Ayan, ayan. Yung aking mga baby love. Sis, kaya nakalimutan ko. Punta, pasok ko sa loob. <clears throat> Hindi. Yung pagkain ko kanina, oh.
Pag-ano na ko dito.
Tingnan ninyo, oh. Nakalimutan ko. Mm. Hindi ko naubos. Hi, Ate Cheng. Thank you so much, anak ko. Tapos bumili din pala kami ng ulam namin ni Papa. Pagdating namin magugutom kami, sabi ko, ayan oh, yung kilawing Tagalog. Eh yun pala, makakapagluto pa kami. eleven thirty, mag alas dose na. Oo, fifteen to twelve na. Pero kaya naman yan. Kasi yung gata namin ay, ito lang, yung nakasachet lang. Ayan. Okay, super bait talaga ni Papsi. Ah, siya na lang daw dito. <laughs> Papahinga na ako. Punta naman ako doon din. Ang pahinga ko guys, mag-e-edit. Hindi yung pahinga na ano, na hihiga na, wala nang gagawin. Hindi po, mag-e-edit. Pero sabay pahinga na rin po yun. <laughs> Ayan. Ay, isampay ko pala muna yung nilaban ko kaninang umuwi kami. Hello mga anak. Sorry, sorry, sorry. Naiwan kayo ni Mama. Dito na ako. Naku, lilinisin ko sila. Ha? Ha, Sky? Padidiin mo yung mga anak mo. Niiwan lagi. Hello, hello, hello! Nandito ka na kami sa bahay ni Papsi. At nakasando na rin ako. Super init. And welcome back to my humble vlog. Ano?
Butterfly.
<laughs> Lagi niya akong ginagaya. So, ayan na nga po. Magluluto si Papa ngayon. Ang dami nating sili, mahal. Sabi ko sa'yo, may binili akong siling green.
Yeah.
Tapos, bumili ka ulit. Magkano yung sili mo?
Shampoo.
Sampu ang isang bungkos? Sampu lang yan eh. Nakabili ko. Pero maganda yung nabili mo. <laughs> Tapos, buti na lang, nakabili kami ng suka, guys. Nakalimutan ko na pala yung suka. Buti na lang. Bakit yung isa na yun, oh, hindi puno?
Yung binigay sa akin na, yung isa puno. Ay, loko yun ah. Mas malaki ba yung laman nun? Anyway, anyhow, basta magluluto na si Papa. Tapos pangus-pangusin natin mahal yung ano, yung isang mustasa. <laughs> Ang sarap ng ulam natin ngayon. Ginataan na naman ni Papa. Maanghang lang, Papa. Lagyan mo ng sili.
Yeah.
<laughs> Ano na nagagawa mo? Eto na yung camera mo. So, siya na muna guys na magbablog. Ako naman ay nag-i-edit. Ayan. Yung kahapon yan guys, napanood na ninyo.
Ginataang alimasag maliit ang ulam namin ngayon. May sigarilyas na konti, may sili, at yung ating malunggay. May gisa-gisa lang ito. Pwede naman natin ilagay yung ating malunggay. Yun. Fresh na fresh. Hiningi po namin ito dun sa isa. Yan, yung ating ginataan. Konting halo pa uli. Isa pa. Para maihalo natin yung ating malunggay sa loob. Ayan. Wala na pong ano yan, ma mahabang proseso. Yun, no?
Yung niyog linagay na sa isang pakete. Tanda lang po yung apoy. Sarap niya, may sigarilyas siyang nakita ko, sinama ko rin dyan. Saka mga sili na green, maanghang. Sarap!
Guys, back to me. <laughs> Back to Mama Love. So, ayun guys, alam nyo ba, ginamit ko itong pang-spray na ito. Kasi, ito, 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 ito. Yung para sa sugat, guys. Yung pinakita ko na sa inyo nung una pa man. Nagamit ko din sa kanila ito. Parang kay ano, nung nagkaroon siya ng rashes kay Sky. Nagamit ko and napakaganda. Tapos, alam nyo ba itong isa niyang anak? Ayan, nilinis ko siya. Ayan, bagong shower ito. Tapos yun, bagong shower din. Ito, i-wet wipes ko na lang. Pero alam nyo ba guys, nakita ko sa kanyang puwet. Ayan o, oh, tingnan ninyo. Ayan, namumula. Kasi dumikit doon yung pupo niya. Ayan, nilinis ko. Pero dahan-dahan lang. Siyempre, papalambutin mo muna yung poop sa puwet niya. Huwag mo siya kaagad na irarab. Kasi kapag nirab mo yun, ay die. Kawawa naman siya. So, ayan. Uh, napunasan ko na ito. Punasan ko uli. Kasi nga, umalis kami kanina. Hala, hindi na ako makaano. <laughs> Masakit yung balakang ko, besh. Kasi napaliguan ko na silang dalawa. Ayan. Alis yan na ako. Inalis ko naman yung ano nila dito. Yung, yung, saan yun? <laughs> Yung cover dito, yung malaki. Inalis ko kasi naamoy ko amoy ihi. Ayan. Ano natin. Ganun natin ng kaunti. Teka, my love ko. Oh, alisin natin yan dyan. Love, dito ka, dito, dito. Mm, doon kayo, doon kayo, mahal. Mm, kasi dito sila madalas eh. Mga bagong ano nila. Alis yan, nak. <laughs> Sorry po, dinaan sa dahas. Mm, mm-mm, na mama love. Ayan, dito naman kayo ah. Diyan naman kayo higa-higa. Dito kasi sila madalas sa side na ito eh. Oh, alis na dyan, nak. Huy, baby. <laughs> Ano, medyo, kasi kanina, marami nakain itong si, ito, to, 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 si cheesecake. Marami siyang nakain, kaya siguro yung pupo niya, medyo basa. So, huwag kong dadamihan ng ano, ng gatas yung ilalagay ko na kanila. Na pag, sa pagkain nila. Kasi baka lumambot yung kanilang poop. Ngayon lang lumambot yung poop nila eh. Ayan, malinis na naman. Tapos, i-wet wipes naman natin yan. Patuyuan ko lang yan, guys. Mm. May tubig sila dyan. Natututo na kasi sila na uminom. Dati hindi sila umiinom. Ayan na, inom na kayo. Hmm? O, masigla-sigla naman sila kasi na linisan.
Mm. Aba, ng mga naghihintay. Okay, dyan muna kayo ha. Kakain lang kami ha. Ha? Ah, nalimutan na. No, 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 no. Dito lang kayo. Nalimutan natin yung battery kanina, Hal. Wala na nga palang battery yung aming mga remote. Nalimutan namin, nasa bayan na kami. Nakalimutan pa. Hala, ganun talaga ano guys. Malilimutin na. Malilimutin na kami. <laughs> All these but goodies. <laughs> All this but goodies. Kain na tayo. So much gutom. Ayan na. Dinala ko na dito. Para hindi ka na maghanap mamaya. Yes, this is it. Dahil gutom na gutom na kami. Grabe guys. Kakagutom, pero alam nyo ba, pag nag-ano kami, malabas kami ni Papsi. <laughs> Ay, nagba-Bible study kami. Alam nyo yun yung pagod kahit na matanda ka na, kahit ganitong edad namin. Tapos, kahit yung mga pinupuntahan namin, ang papangit ng mga daan, bako-bako, yung bang masakit sa katawan. Pero hindi, pagdating naman namin dito, parang na-energize pa kami ni Papa. Ano, Hal?
Mm.
Ay, mainit lang ang panahon. Opo, inasikaso ko sila guys. Alam niyo ba yung ulam namin? Kahapon, nag-ulam kami ni Papa nito, mustasa. Sinawsaw namin sa bagoong. Ngayon, ginawa niyang salad. Ta mustasa, hiniwa-hiwa niya, tapos nilagyan ng sibuyas. Ano pa nilagay mo, mahal?
Sili. Alay ko. Na green.
Sibuyas, sili.
Na green.
Sili na green.
Oo. Kunting bagoong.
Konting bagoong. Ayun na. Katalo na, guys. Sarap ng pagkain namin, oh. Mm. Ito yung binili namin. <laughs> Yung, ito lang sana yung, lulut, yung ulam namin ngayon. Tsaka ito. Abay, naparami. Mm. Blessing. Diba? Kain po tayo. Kain, pray na tayo. Ay, cupcake.
Ano?
O, patingin ang puwit mo. Patingin. <coughs> Mm, ipakita mo pa paano ka ganun, ah. Oh, wala na yung pamumula, guys. Mm, galing ah. Very good. Ano?
Pinunasan mo sa kanila? Pinunasan mo sa kanila.
Mm. Eh, half bath sila. Aray ko!
Kanina. Kaya pala basa. Sabi ko basa.
Ngayon?
Kanina.
Oo. <laughs> Mm.
Hmm?
<laughs> Mm-mm.
Hmm, bango ah.
Abango sila. Yun si yung isa, si ano, si Cheesecake. Wala na. Ang bilis. Ang ganda talaga ng ano, pang-spray na yan. Yung rashes nila, guys, ang bilis na mawala. Bango nila na. Mm.
Kutyo, kutyo, kutyo. Pango.
<laughs>
Ngo. Ngo.
아, 이게 제비추리예요?
Pango ikaw.
아, 이거 갈비.
Ito pango ikaw, Ikaw.
아,
Huwag naman kayo sa alisin ng tayo nyo.
Botchog.
Ilan na kayo?
<laughs>
Pangu!
Ang cute ano. O yan, pinagigigilan na niya. Balik mo na doon. Matiltil. Hello, hello, hello. Magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. May tanong ako, bakit kaya ang mga Pinoy, kahit may bagyo, nagsha-shower pa rin? <laughs> Ha? <laughs> Meron ng bagyo, super bagyo na, nagsha-shower pa rin. Bakit? Basta Pinoy, ano po? Kahit na malamig, ganun pa rin. Nagsha-shower pa rin. Ayan ang ulam natin, yung baka. <laughs> Lechong baka na padala ni Ate Cheng Cheng. Yung kilawing Tagalog kanina. Tapos mayroong sili na ginawa, yung sausawan. Wow! Heavy! <laughs> Panalo na naman siya ngayong gabi. <laughs>